Namumula na naman yung hasang mo.
Goodness gracious, great eggs of fire!
Puro kayo kalokohan ah. Kita nyo na sa bingit ang kamatayan ng buhay natin, nakuha nyo pa magloko.
Nasaan nga pala uncle mo?
Atras! Atras!
Dalian mo!
Patay.
Dito magwawakas ang kahambugan nyo. Ang yayabang ninyo. Sige, pakita nyo tapang nyo.
Tapos tayo.
Umpisa na natin magdasal, pare. Tagilid, pare.
Hindi nyo kami kalaban, ha?
Hindi kami makikipag-away sa inyo.
Ano? Ayaw niyo ng away? Eh, paano ba to? Eh, gusto namin makapag-away sa inyo.
Ba? Kilala nyo ba kung sino ko? Allow me to introduce myself. I'm the only son of the mayor here.
Anak ka pala ng mayor eh. Dapat be good.
Sa panahon ngayon, di na uso be good. Para maging bida ka, dapat be bad. Rocky, magpakilala ka nga rito sa mga hikaing ito. Sabi ko kanina, I'm bad.
Oo. Pero me, I'm worse. Parehong polluted ang utak namin.
<laughs> Pare, let's compare our pollutions.
Yo, pare.
Let's start the fight. <laughs> Sinabi nang hindi kami lalaban sa inyo, pare.
Kailangan talaga ko, pare. Tsaka isa pa, wala akong kumpare madurugas. Baba!
Kaming mga pulis, may tsapa para magwala. Kayo, meron ba?
Meron.
Asan?
Ito.
Saan?
Pare! Si Jane! Rocky! Pinatay niyo ang anak ng mayor. Si Jake.
Habulin niyo!
May sa demonyo yata ang mga hype na yun ah. Biglang nawala ah.
Si Jake nasa ibabaw ng tulay, baka nakakalimutan mo. Ano sasabihin natin kay Mayor?
Tara!
Pare, saan tayo pupunta para hindi tayo masundan?
Suot mo muna itong jacket ko. Akin na yan. Tignan niyo, baka may sumusunod sa atin, ha?
Itong bahay ng uncle ko, pasensya na kayo, ha? Grace! Halika kayo, akyat kayo.
Sa palagay mo kaya hindi na kami masusundan dito?
Hindi na siguro, kita niyo naman, napaka-isolated itong bahay ng uncle ko. At saka, ay, kapatid ko nga pala, si Grace.
This Grace is your sister?
Oo naman, pareho naman sila maganda, di ba?
Jojo, namumula na naman yung hasang mo.
Goodness gracious, great eggs of fire!
Puro kayo kalokohan ah. Kita niyo na sa bingit ang kamatayan ng buhay natin, nakuha niyo pa magloko.
Nasaan nga pala uncle mo?
Uncle ko? Huwag niyo isipin yun, mamayang gabi padating nun. Tsaka, huwag kayo mag-alala, maintindihan nun ang sitwasyon natin. Okay ang uncle ko. At saka, teka muna ha. Grace, ipagluto mo naman kami ng makakain, oh.
Ang ibig mong sabihin, ganun ko kadaling tanggapin ang nangyari na para bang, Mayor, patay na ang alaga niyong manok.
Baka nakakalimutan ninyo na ang napatay ay si Jake. At si Jake ay nag-iisa kong anak. Kung ang katulad ni Jake, na anak ng isang mayor, ay napatay ng walang pakundangan ng mga halimaw na kriminal na yan, paano na ang ordinaryong tao na walang may pagmamalaking magulang na katulad ko? At ikaw, nasaan ka nang mapatay si Jake? Ibinigay ko siya sa iyo para pangalagaan. Bakit mo siya pinabayaan? Di ba, matalik mo siyang kaibigan? Lumayas kayo. Lumayas kayo sa harap ko! Binibigyan ko kayo ng 24 oras para iharap sa akin ang pumatay sa anak ko. Nang buhay!
Si Lani at si Grace, mga pamangking ko yan. Ulilan lubos. Naku, ay parehong mahilig sa showbiz. Si Lani, ang hilig niyan magkakanta. Gusto niya sumikat siya sa pagkanta. At rin naman si Grace, naku, ang gusto niyan ay makilala siyang mananayaw. Sikat na mananayaw. Ang galing sumayaw niyan. Naku! <laughs>
At yung Ipe, nung masalubong namin sila ani kanina, showbiz na showbiz ang dating. Yung pala, bibili lang ng talong, ampalaya, bagoong, at isda.
Mabuti naman at dito kayo napadpad. Mabigat na tao yung napatay. Malaking issue sa kabayanan. Pinag-uusapan na yata ng lahat. Huwag niyong kalilimutan. Uniko iho yon ng alkalde.
Totoo yun. Talagang hindi kayo tatantanan ng mga tauhan ni Mayor hanggat hindi kayo nahuhuli.
Kailangan magpalipas pa kayo ng mga ilang araw dito para lumamig ng konti ang sitwasyon. Hindi na ba kayo maiinip dito? May ilog dyan sa likod. Pwede kayong mamingwit. Pwede kayong mag-swimming. Pwede kayong mamangka. Oo.
Tamang-tama. Yan ang hilig ni Alan eh. Swimming tsaka boating.
Mukhang puyat kayo ah. Para bang may pinaggagawa kay kagabi?
Bakit kami hindi mapupuyat? Hinintay namin dumating si Choype.
Mag-uumaga na nga nung binuksan namin yung pinto eh.
Seryosong usapan to. Ang pagplanuhan natin kung paano tayo makakaalis dito. Dahil pag nagtagal tayo dito, lalong malalagay sa panganib ang Choy Pino.
Hindi sa nakikialam kami ha, pero nanghihimasok na. Ano ba racket ng Chuipi mo? Baka pwede kami sumosyo.
Kayo susosyo? Kaya nga kami napadpad dito eh. Dahil nademanda yan sa Bocaue.
Ha?
Oo, kasi nga dati gumagawa yan ng fireworks. Tsaka, yung mga lusis ba, yung reventador, whistle bomb, o di ba illegal yon? Yan, nademanda kami. Hanggang ngayon nga, nag-aaway kami dyan sa pulbura sa loob ng kwarto.
Okay yan ah. Magagamit natin para sa mga kalaban natin.
Magagamit? Paano?
Gagawin natin itong para sa mga taong humahabol sa atin.
Puputok ba yan?
Hindi lang puputok. Sasamp na parang Mount Pinatubo kung itutuloy mo ang paghitit mo.
Pwede ba, Jojo, tumahimik ka muna? Hindi pa tapos magpaliwanag yung tao eh.
Teka, mabuti pa. Puntahan na natin si Pat sa supermarket dahil hinihintay tayo dun eh. Oh, ingat kayong tatlo dyan ha.
Ingat din kayo.
Sige.
Alam niyo ba kung paano gamitin to? Sisindihan natin to. Pagkatapos, itatapat natin sa mga kalaban. Tapos, boom!
Magsilabas kayo, mga pulis to! May huli kami kriminal sa loob. Ayaw namin kayo madamay. Sige, bilis!
Please, kailangan tulungan niyo ako. Kailangan itago niyo ako dahil may humahabol sa akin masasamang loob.
Naku, ayoko. Baka madamay pa ako. Bahala kayo dyan!
Asa sila?
Nandyan sila. Sigurado ako.
Alam na ba ni Daddy Boogie ito?
Hindi pa. Ba't di niyo tinawag? Rocky, hindi ba mas maganda kapag nahuli natin sila, iharap natin kay Daddy Boogie, di ba?
Ano? Pasukin niyo! Takbo!
Tol, dali!
Ang isang boteng alak na ito, parang organisasyon. Isasalin sa mga baso para inumin. Kapag ang baso'y nalagyan ng dumi, wala nang halaga ang laman ito. Masakit na sa mata. Hindi na magandang tingnan. Ang dapat gawin ay ganito. Ang isa sa inyo ay katulad ng basong binasag ko. Hare!
Ang usapan namin ng huling tawag niya, aakyat sila dito sa Baguio the next day para sunduin at ibaba ko dyan sa Maynila para sa final arrangement ng kasal ninyo. Sabi pa nga niya, isasama daw niya ang buong barkada niya. Kaya ipinahanda ko itong bahay. Hanggang ngayon wala. May idea ka ba, Nelly, kung nasaan sila?
Palagay ko naman there's nothing to worry about kasi. Yan naman sina Brian basta magkakasama. Hindi silang dapat na mag-ingat. Silang dapat na pag-ingatan.
Nag-aalala na kasi ako eh. And besides, marami pa kaming mga dapat ayusin ng mami at daddy mo para sa coming wedding ninyo.
Huwag ka nang mag-alala, Ma. Baka nga this very minute, papunta na yung mga yan sa inyo.
Kung sa bagay, tama ka, iha. Well, anyway, pag naunang tumawag dyan, sabihin mo, tawagan ako, pakitawagan mo ako, ha? Pag naunang tumawag dito, sasabihin ko tawagan ka.
Hintayin niyo ako!
Sana may dumaan kaya rito? Baka may makakita sa atin.
Ayun, may dumarating.
Ako nang bahala rito. Kayang-kaya ko to.
Ayan, may dumadating.
Sabit! Sabit!
Ako na nga, ako na.
Ayaw.
Mas matindi ang dating ko sa'yo. Para, para! Para!
Ayan, may dumadating.
Woo! Pare, ako na nga. Mas kaya ko to. Oh, oh.
Hoy!
Hoy! Wala naman eh.
Oh, kala ko ba kaya mo?
Pag ito, hindi pa huminto, bugbugin niyo ako. Oh, huminto. Kita niyo na. <laughs>
Magandang araw, mga...
Teka, teka.
Pare, dali! Puputukan kita. Huwag kang gagalaw. Habulin niyo! Sige! Ano pa hinihintay niyo? Sakay! Sakay!